Ito pala ang ginagawa na itong mga nasa social media na nananawagan ng EDSA People Power at kung ano-ano pang mga inilulunsad na rally, katulad ng Maisug Rally. Hinuhut-hutan na itong mga damuhong ito at tila daw namamalimos nga itong mga ito sa mga kababayan natin na O F W. Hmm. Namamalimos. Ang ibig sabihin nito, katulad nung nangyari sa EDSA, na ang pangako ay five hundred, pero yun pala ay two hundred lang daw ang binibigay. Mukhang kumikita dito itong mga damuhong ito ha, na, uh, na nanglilikom or kung ano man yung kanilang malikom, mukhang malaking porsyento ang napupunta sa mga sa mga organizers. Nakakadiri, no, na estilo. Hinding-hindi nyo kayang gawin ang ginawa ng mga Kakampink noong panahon ng eleksyon na napaka-organic, napaka uh, walang perang involved, voluntary na umaattend ang mga kababayan natin sa mga rallies ng mga Kakampink noong panahon na yon. Siguro kailangan nyo ng ganong, ganong sistema, ganong uh, power, diba? Kailangan ng isang tagasunod na uh, para kahit papano mapaniwala ang sambayanan sa mga ipinaglalaban nyo. Ang problema kasi, una pa lang, napakababaw po ng mga pinaglalaban nyo. Hmm. At pangalawa, mukhang ginagamit nyo nga ang mga ganitong, or eto yung estilo nyo para kahit papano kumita rin kayo. O, eto daw. Nabasa ko lang to. Attention to all O F Ws. Please, please send your donations to M J Kiambao Reyes, Maui Spencer, Krizette Chu, Jody Vervi, anyway, and the third, and the third floor. Yan! Hmm. Doon nyo daw isend yung inyong mga donation para sa mga rallies daw ito eh. <laughs> Mag-rally daw. Tapos manlilimos ng tulong sa mga O F W. Hmm. Nasaan na daw yung confidential funds? Bakit hindi sila humingi kay Sara Duterte? O ayan. Sa mga O F W naman dyan, abay, siguro naman kahit papano, um, alam nyo kung kayo ay niloloko na. Hmm? So mag-isip kayo ng mabuti sa mga binibitawan yung pera para i-donate sa mga rallies na yan. Walang nangyayari. Ibinubulsa yan sigurado ng mga organizers. Kaya ang tanong, sana sa mga O F W, ano ho, magpapaloko pa po ba kayo? Hmm. Malala, naghihirap, sabi nga ng isang, uh, isang loyalista, naghihirap na ang mag, na nga, na magtrabaho malayo sa kanilang pamilya at nagtatyaga sa panililbihan sa mga banyaga para lang sa magandang buhay ng kanilang pamilya. Tapos, huhut-hutan pa na itong mga D D shits para lang sa mga kalokohan nila na patalsikin ang nasa Malacanang.
Totoo to ah. Totoo. Masakit ito para sa mga O F W na, na nagugoyo, napapaniwala, naloloko ng mga taong hindi naman alam or wala talagang totoong ipinaglalaban. Ang, ang, ang pinupunta natin dito or ang tinutukoy natin dito, yung mga nag-organize na itong mga rally na ito, na sa tingin ko ay trabaho. Trabaho at panghuhuthot nga ang kanilang intensyon para magkapera, alam niyo na. Pero hindi naman talaga sa kapakanan ng ating mga kababayan dahil uulit-ulitin, balik tayo doon sa sinasabi ko, wala po silang totoong ipinaglalaban. Good luck.